No, no, no.
Ah!
Manyak! Loretta, Loretta, aking sinta, ang pinakamamahal kong Loretta. Loretta, Loretta, ang pinakamamahal kong sinta.
Uy. Pwede ba mamaya, ano, mamaya na yan, bukas na yan, matutulog na ako eh.
Nagbabasa ako eh.
O sige, pahinaan mo na lang.
Ano problema mo? Nagbabasa ako.
Pahinaan mo na lang boses.
O, sige.
Matutulog ako eh.
Loretta, Loretta, aking sinta, ang pinakamamahal kong Loretta.
Ako ba yung dinadasalan mo?
Dinadasalan? Bakit? Di kita dinadasalan!
Ayusin mo kasi.
Ano ka, patay?
Nagsabi ba ako patay na pagdasalan mo?
O, yan naman pala eh.
Kaya mo magpatulog, magpatulog ka. Kaya tingnan mo nga, nakasuli ka pa oh.
Di, matulog ka na nga dyan. Babasa lang ako. Loretta, Loretta, aking sinta, ang pinakamamahal.
Ano ba to? Ikaw ayaw mo magpatulog? Gusto mo bibitayin kita?
Nagbabasa lang ako ng comics. Ano ba problema mo?
May trabaho pa ako bukas oh. May taping pa ako.
Matulog ka kung gusto mo matulog.
Ang ina naman oh. Kala ko ano eh. Ano magpatulog, puta.
Narinig mo yun? Narinig mo yun? Oo. Oh, may multo.
Oo, aking Loretta. Nakamamahal kong Loretta. Ayan. Hindi natatakot ang aking Loretta sa multo. So Loretta ay tumatakbo.
Lorita ko na, Lorita. Gusto mo muritan kita?
Aba, nagbabasa ako ah.
May tipi nga ako bukas, di ba ang kulit mo ah? Ikaw ba'y na...
Oo, matulog ka na.
Nalilitan ka ba sa akin?
Matulog ka na, matulog ka na.
Ayaw matulog, magpatulog ka. Ha? Hindi ka lumalaki eh. Ayaw matulog eh.
Wala, matulog ka na.
Kulit mo.
Duwag ka pala sa multo eh.
Ako duwag sa multo? Uy, ako duwag sa multo, hindi ako duwag.
Sinabi ba oh?
Eh, sino nagsabi?
Baka multo!
Oh, multo!
Baka may multo! May multo dito!
Papaniwala ko doon sa may multo.
Oo, may multo!
Narinig mo ba yun? May nagsisitsit?
Ha?
May nagsisitsit.
Wala naman eh. Ikaw talaga, napapaniwala ka sa multo.
Yung tenga mo puro bulaho na, hindi mo na naririnig.
Wala, wala multo dito.
Paano mo naman nasabi na walang multo eh? Sabi ni Yaya, may multo.
Sino sabi?
Yaya.
Ikaw. Wala kami yaya dito.
Wala Yaya. May nagsisitsit na ko.
Uy, namamatay yung ilaw!
May multo ka!
May multo tayo dito!
Bubuksan mo, bibirahin ko.
Diin mo na.
Bubuksan mo, bibirahin ko. Dandan mo lang.
Ah!
Ay, multo! Ah! Multo!
Manyaki!
Ah!